Wow! Kikita nyo yan? Ang dami ko na palang aanihin. O, di ba? Tama nga sila, pag may itinanim ka, may aanihin ka. <laughs> Charot! Siyempre, hindi akin yan. Pero naisip ko, kumuha. <laughs> Tara! Siyempre, oo, yung totoo, hindi talaga akin to. <laughs> Talong to ng kapitbahay namin. <laughs> Kaya salamat kay Kuya Jun at Ate Susan <laughs> sa libreng talong. Naisip ko kasi kung ano na naman kakainin ko. Ay, ang hirap talaga mag-isip ng ulam araw-araw. Pero dahil may kumukutitap na talong, <laughs> syempre, ginawa natin ng paraan. Oy, hindi tayo nagnakaw, ah. <laughs> Hiningi ko talaga yan kay Ate Susan. <laughs> Buti na lang nagbigay naman. Mabait naman talaga yung aming kapitbahay din. Kung anong meron sila, pwede ka lang kumuha. Pero ayusin mo at magpaalam ka ng maayos. Ganun lang naman talaga. Hangga't hindi mo ninanakaw, hindi masama yun. Pag nanghihingi ka, okay yun. Pero mas okay kung nagtanim ka. <laughs> So, ayan. <laughs> May uulamin ako sa hapunan. <laughs> Yung pag-upo mo, luto na kagad. Magic nga, di ba? <laughs> Charot. Ay, yung masarap na kanin at umuusok pa. Yun talaga ang the best. Tapos may sawsawan ka pang sobrang anghang. Ay, kinilig talaga ako sa sarap. Ang sarap, my God. Alam mo yung napakasimple niyang ulam, pero talagang pag naiisip mo pa lang, parang natatakam ka na naman. Yung inulam mo na siya last week, last month, last year, last day. Pero parang gusto mo ulit kainin today, tomorrow, and forever. <laughs> Charot. <laughs> Sarap ng kain ko, diba? Mainit kasi yung kanin, tapos may sili yung sawsawan. Oh my God, ang sarap. Yung parang nag-pop out yung chocolate sa loob ng bibig. Ganun yung feeling eh. Ganun siya kasarap. At ganun siya kasarap talaga. Pang mahirap siya. Hindi naman siya pang mahirap kasi kinakain naman siya ng mga mayayaman.
Sakto lang, pero masarap talaga siya. Wala siyang kaarte-arteng ulam. Especially wala siyang kagastos-gastos. <laughs> Charot. Kasi libre nga, di ba? <laughs> Pero pag binili mo naman siya sa palengke, well, mura lang naman siya. Mga 20 pesos isang tumpok or isang tali. So, swak na swak na yun sa isang tao, no? Saan ka pa niyan? Piprito mo na lang, Diyos ko. Oh, kita nyo? Ipiprito mo na lang talaga. Pagkain mo, sarap na sarap ka pa. Mas masarap kung libre. <laughs> Charot. Well, thank you, thank you so much. Sobrang sarap talaga. As in, ang sarap-sarap. Wala na akong masabi kundi masarap talaga. Ay, naku, subukan nyo, ah. Pag kinikilig naman talaga tayo at ang sarap-sarap. Ewan ko na lang. Ba't parang sumusunod din yung camera sa galaw ko? <laughs> Ay, ang sarap. Lalo na pag nakakamay ka. My God, talagang sasabihin mo, "Oh my, gulay." <laughs> Pero ito lang talaga yung gulay na ang sarap kainin. Pero siguro may iba din na ayaw nito. Pero para sa akin, naku, ang sarap niya talaga. Ang sarap-sarap. Hanggang dun lang ako eh. Ang sarap-sarap eh. Wala na iba, ang sarap-sarap. <laughs> Wala nang masabi. <laughs> Sa sobrang sarap niya, mauubusan ka ng sasabihin. Well, thank you so much sa mga nanood at sa mga nanood ng last video ko. Please follow.